Ito naman ang kulay, oh. Diba? <laughs> Ganyan lang yan siya, pero ang cute niya. Namiss ko man yan. Algin. Magwa 1 minute ako video eh. Singko, oh. Ready na to sa inyong dalawa ni Nick. <laughs> Ready to deliver na yan, oh. Kaya pwede na to, maka isang sako kayo nito eh. <laughs> Everyday dalawa kayo ni Nick, oh, di ba? Ang cute. Yeah. <laughs> So that's life. Di ba ang ganda? Bili na kayo, guys. Oh, di ba? Ang ganda. Ang ganda.